Pasimulat. Gusto mo parusa pa? Ha? Ayaw mo na. Ha? Isa pa?
Ayaw na.
Kidlat. Gusto mo kidlat? O, tanggalin mo lahat yan.
Ayaw.
Bunutin mo talaga, ubusin mo yan dyan, ha? Tira-tira pa eh. Tanggal mo lahat. Gusto ko gagaling si, ano, ha? Si Mang Benjamin, ha? Ha?
Ayaw.
Ubusin mo yan. Tanggalin mo. Nag-iyak ka rin pala eh. Akala ko matapang. Katabi muna tayo para... Ano, malakas? Kaya mo? Kaya mo? Ha? Tatabihin ko sa'yo yung gabay kong tikbalang yan. Okay, tabi. Tabi mo na, oh. Kita mo? Kita mo sa tabi mo? Sabihin ko, apakan ka niya. Gusto mo? Ha? Oh, bakit takot ka? Papakan ko to sa gabay kong tikbalang, Noy. Gusto mo? Eh, akala ko matapang ka. Hindi mo pa ako iniinis eh. Paano-ano ka pa kami? Concentrate, concentrate ka pa, ha? May papigil-pigil ka pa, ha? Yung pala, iyak-iyak ka rin pala. Ha? Ano bang, ano, bakit napakan ka ng bisikleta? Anong ginawa mo? Paliwanag ka sa akin. Bakit napakan ka ng bisikleta? Ha? Ano? Eh, anong natamaan sa'yo nung sinasagasaan, nasagasaan ka? Saan ka natamaan? Ha? Sa likod? Sa likod ka tinamaan, tapos sa tiyan, malaki mong tiyan. Anong nilagay mo sa tiyan niya? Huwag mo sinungaling sa akin. Ano? Anong nilagay mo sa tiyan niya? Ano? Bakit lumaki ang tiyan? Ano? Ano pinamaga mo? Anong nilagay mo nga? Walang maga yan kung wala kang nilagay dyan. May nilagay ka dyan. Anong nilagay mo? Anong nilagay mo? Ha? Ano ka? Anong nilagay mo? Sa puno ka ba nakatira? Saan? Sa puno o sa punso? Sa? Sa punso? May punso ba doon? Pag walang punso doon, mamaya pag tingnan mo, may punso, pabalikin kita dito. Sigurado ka sa... May punso doon, wala? May punso doon, wala! Ha? Wala! Pisang ka... Sa punso ka natira pero walang punso. Ano ba yun?
<coughs> Sinabi ko ba sa'yo tumigil ka? Kasi mo, tanggalin mo ng tubig dyan. Lagyan mo ng tubig, ano? Ha? Tanggalin mo yan. Sa mga paa niya, manas lahat. Sa paa, tanggalin mo sa paa. Gusto ko ngayon makatayo yung gusto ko ngayon, ha? Makaano na yun, ha? Sa paa niya, tanggalin mo yan. Namaga, pati paa niya, ha? Sigurado ko 3 araw, ha? Ha? Ano, ano? Kang ano sa akin ng mga maliliit na boses ngayon, kaya hindi ko gusto yan mga ano. Sino ba bang mga elemento doon sa katabi mo doon? May mga kapre ba doon? Ano, may mangkukulam doon? Ano, ano? Wala? Sigurado ka? Papatayin kita. Oh, may mangkukulam doon, wala? Utosan ka ng mangkukulam. Ha? Utosan ka ng mangkukulam. Oh. Utosan ka, hindi? Ha? Pag... Kaya mo yan, busin mo yan. Yung pinagsasabi siya. Ah, ito guys, yung ano, yung duwende. Yung na duwende, nasagasaan daw siya, natamaan sa likod. Ayan ang ginawa niya. Binigyan niya sakit yung matanda. Nalaki ang tiyan, namamaga yung mga paa, halos hindi na makalakad. Ngayon, 3 araw lang. 3 araw, ha? Siguraduhin mo 3 araw. Sumobra ka sa 3 araw dun sa sinasabi mo. Kilala mo ako, hindi? Kilala mo ako, hindi? Ha? Ano? Huwag kang magpahaloko-loko eh. Sabihan kita, ha? Huwag magpaloko-loko. Basin lahat para walang problema. Ha? Tuloy mo lahat yan. Tapos baklas siya daw, binaklas niya na daw, tapos dito yung baklas na ano. Kasi mo, hindi ka mahuli, ha? Kaya ano ngayon mahuli ka, congratulations ka ngayon sa akin. Patayin kita. Ha? Gamitan kita ng punyal at saka yung sibat ko. Oh. Gusto mo? Oh. Anong gagawin mo ngayon?
Tanggalin mo. Buhos mo yan. Tanggalin mo. Kaya tatawagan mo matanda doon ha. Kailangan maging okay-okay na yung pakiramdam doon ha. Pag hindi okay mamaya, pag mas ano pa yung pakiramdam doon, ang manda ka sa akin. Tanggal. Yan, ito ay medium si Kuya. Medium ang tawag dito. Yung matanda hindi makapunta dito. Nandun sa Pasay, pumunta pa ng Cavite dito si Kuya, galing ng Pasay, para ipagamot si Papa niya. Para ipagamot. Ngayon siyang siyang ginamit ko. Hindi makakatakas tong mga komang na to eh. Kung mapagbigay ng sakit. Kala ko hindi ka iyak-iyak. Iyak-iyak ka rin pala. O, tanggalin mo lahat yun dyan. Ayan, tinatanggal niya ngayon yung mga sakit-sakit na linagay. Lalo't yung namaga. Kala mo parang may sakit na sa kidney na dialysis na yung parang gano'n na yung ano. Pero hindi yun. Yung maninigas sa tiyan, tanggalin mo ha. Ha? Hindi mo natanggal yan. Tunto nga kama-kama niya eh. Gawang nga sakong kastigo, gid. Sa kasanga. Kala mo hindi ka mahuli? Kahit saan ka magtago. Kahit sa loob ka ng bato magtago, papasok ka dito sa katawan pag tinawag kita. Huwag mo kaya kapangyarihan ng Diyos, Ama. Tandaan mo ha. Tandaan mo yan. Halos patayin mo yung matanda. Patayin mo bang matanda? Anong hindi? Halos mamatay na yung matanda? Ha? Papatayin mo? Ikaw na lang papatayin ko. Tandaan mo, ikaw papatayin ko. Tandaan mo yan. Tapos mo lahat yan. Hindi yan bukal na hindi ng patawad yan. Gulat ka sa akin. Sinasabi ko sa'yo. Hindi kaya ipasok na lang kita sa bote. Ha? Gusto mo? Oo, makaawa ka pa. Loko ka, ha? Class. Gusto ko mo walang manas, ha? Ngayon, ha? Mahupa yung manas, ha? Mawala yung manas sa paa at saka sa tiyan, ha? Yung paninigas, ha? Tanggalin mo. Class. Handa ka na pag ay, kung ba sige mo, ay,
Relax mo. Relax mo na. Parang tubig to.
Oh, tubig ko, araw pabaklas ko yan. Para ginapuga. Yan, tubig ko natatanggal na sa katawan ni tatay doon. Sige, pabaklas natin yan sa kay Dwending Itim. May pangalan ka? Sino pangalan mo? Ha? Sino? Shh! Eh! Ayaw mo? Sino pangalan mo? Sino pangalan ng duwende na to? Ha? Sino? Sino? Si Arlen? Orie, ano? Arlen? Ariel? Ariel? Si Ariel. Si Ariel Rivera? Pag hindi ka marunong kumanta, bubugin kita. Artista kang hindi ka pala eh. Mamaya pagkatapos yung baklas mo, pakantahin kita, pag hindi ka marunong kumanta, patay ka sa akin. Sigurado ka. Klasin mo yan, busin mo yan.
Ako, wala akong ano, katulog. Walang bumalik na ako.
Pero sige ba meron
Meron na.
kaya ano pang hindi. Sa likod. Pinalitan mo ito, parang siguro grabe siguro ito. Ano, matutulog ka lang dyan? Meron pa wala na? Hindi ka ng tawad kay, ano, kay kuya. Hindi ka ng tawad. Tapos ano, yan lang sasabihin mo? Ano patawad tapos ano? Ha? Iyak-iyak ka rin pala eh. Tulo luha mo ha? Ha? Ano, papatay na kita. Ha? Ano? Ha? Gumawa ka ng kabutihan ha? Kahit pa paano, ha? Gantian mo yung kasamaan na ginawa mo. Gumawa ka ng kabutihan, ha? Para hindi lang puro kasamaan yung ginagawa mo, halos patayin mo yung tao. Ha? Yan ang gagawin mo, gumawa ka ng kabutihan bilang kabayaran sa ginawa mong kasamaan dito sa tao na to, ha? Intindihan mo hindi?
Nahuli kayo, kawawa kayo. Tapos ganyan pang gagawin niyo sa matanda. Hindi kayo nakikita. Alam mo ba, hindi ka nakikita ng matanda. Ikaw nakita mo siya, bakit hindi ka umiwas? Ha? Nagpapasagasa ka pa, tapos gantihan mo lang bigla, nakalakihin mo tiyan at saka pamagayin mo yung paa. Ha? Pitikin ko kaya itlog mo. Ha? Gusto mo? Pero ang itlog mo maliit, parang malaki pang itlog ng ano eh. Ng ibon to eh. Loko ka ha? Huwag na ulit ha? Ha? Taas mo kamay mo. Na hindi ka na ulit. Dalawang kamay. Huwag na mo ulit ha? Yeah, balik. Yeah. Hinga ka lang. Sinasagasaan si papa mo ng ano, duwending itim. Duwending itim. Tinira niya, pinamaga niya lahat ng paa at saka likod, yung ano, paa at saka yung tiyan. Duwending itim yung kagagawan. Nandun nakatira sa bakuran niya. May punso ba doon sa inyo? Sarap? Wala.
Hindi ko alam kasi hindi ko naka-ano dun eh.
Ah, okay.
Naka-steady ko kaya
Yun, may nasagasaan sa bisikleta. May bisikleta na si papa mo.
hindi.
Sagasaan niya. Sagasaan no, no? Sagasaan niya kay gumante. Eh, wala na eh. Hindi ko maano yun. Babalik at babalik yun. Pinatay ko na yun. Ang building, ha? Tanggalin mo na. Alam mo ba ginagawa mo?
Dumi yung paningin ko eh.
Ha?
Ang dumi yung paningin ko.
Ngayon? Ngayon, ano pakiramdam mo?
Ano,
Tawagin mo nga si Papa mo kung mahupa yung pamimigas nito.
Grabe
Tawagan mo, pre, para malaman na. Grabe. Tigas pa ng winding itim. Ay, maraming salamat. Mga kaibigan.